Alright, so good day mga Ka-Yammers. Kamusta po ang lahat? Alright, so mga Ka-Yammers, for today's video, ipapakita ko sa inyo kung paano ko baklasin yung ating air filter box. Okay? So please stay tuned. Alright, so mga Ka-Yammers, no, ito yung air filter box natin. Okay? So, itong video na to napapakita ko, kumbaga, para lang malaman nyo kung paano natin tanggalin yung air filter box at kung ano itsura ng ating air filter, okay, ng ating Rusi Adventure X 150i. Okay? So, at least ito, di ba? Malalaman nyo, just in case, magplano lang kayo buksan yung inyong air filter box. Okay? Kasi yung last time na, yung last vlog ko, yung nag-river crossing tayo. So gusto ko ma-check, okay, kung pinasukan ba ng tubig itong ating air filter box. So malalaman natin ngayon. Alright? So I hope you like the video. Alright, so ayan ang mga Ka-Yammers, no? Ayan yung ating air filter box. Okay? So bubuksan na natin to. Gusto ko malaman kung napasukan ba ng tubig or ano yun, yung mga dumi. Ito ang kailangan lang natin dito ay Phillips screwdriver. So, ayan. Binabaklas na natin yung unang Phillips screw. So, nung pag-check ko naman mga Ka-Yammers, no, yan, meron siyang mga screws na medyo mahaba at merong maiksi. So, make sure na kapag binaklas nyo, tingnan nyo kung gaano kahaba yung mga screws. Okay? So, alam ko ito, maiksi ito eh. Okay? So, tingnan natin. Yan. So, madali lang naman to baklasin mga Ka-Yammers. So, unti-untiin nyo lang. So, itabi nyo rin yung mga screws. Okay? So, yan. Kita nyo, meron na tayong dalawang mahaba at isang maiksi na screw.
Okay, so yun, meron pa medyo dun sa ilalim. So susundutin nyo. Mostly dapat sakto yung haba ng inyong Phillips screwdriver. Okay, so yan. Unti-untiin natin yan. Yan. Okay. So, yan o. Medyo mahaba na. Ito, ditong part na yan, yan yung maiksing screw. So, itabi nyo yung mga screws mga Ka-Yammers dun sa place na at least hindi nyo masisipa or mawawala nyo. Okay, para at least pagka binalik nyo, kompleto pa rin. Normally kasi yun yung mga <laughs> problema kapag ka nagbabaklas tayo. Diba? Minsan sobra, minsan kulang. So, lagay nyo lang mga Ka-Yammers doon sa place na saktuhan lang. Okay. So, medyo nahihirapan akong bunutin yung isang screw dito kasi nasa ilalim. Alright. So, yan, puro ano yan, puro Phillips screw yan. Okay, so, yun nga. Nakita ko naman dun sa bandang may mapapansin kayo dyang hose na nakasaksok dyan sa may air filter box. Dun nyo rin indicator yon mga Ka-Yammers. Dun nyo malalaman kung malinis na ba o madumi na yung loob ng air filter box nyo. At kung meron bang tumatagas na langis, kasi normally pinapasukan rin yan galing sa engine. So yun, nakita niyo yung hose na to, yan. Yan yung indicator. Okay, kung marumi na yung air filter box. Okay, so yan. Okay, so yan. Puro mahaba na yun. So isang ano lang yan. Isang Phillips screw na maiksi. So yan, natanggal ko na yung cover. At ito na mga Ka-Yammers. Malinis. Surprisingly, no, sobrang kudos din sa Rusi brand or sa Rusi, sa gumawa nito. Sobrang selyado naman. Yan, kumbaga yan, no, napakalinis pa nung air filter. Mga Ka-Yammers, hindi siya basa. So yan, ito yung tsura nung air filter natin. So tingin ko mahirapan tayo kumuha ng aftermarket na to.
Pero we'll see kung anong magagawa natin dyan in the future kapag kailangan na natin palitan na yung ating air filter. Pero yan mga Ka-Yammers, napakalinis. Napakalinis ng loob. Okay. Konting alikabok lang to sa gilid eh. Pero yun, doon yan papasok sa loob ng inyong air intake. Okay. So yan, napakalinis mga Ka-Yammers. Ito yung itsura again ng ating air filter. Ayos. So kung paano nyo babalik, same lang rin, reverse lang. So make sure again yung mga screws, make sure na tama yung pagkakalagay nyo. Yan. Ayos, napakalinis mga Ka-Yammers. Okay. I was expecting na sobrang dumi kasi 9 crossing rivers yung dinaanan natin nung bumiyahe tayong Marilaque. So yan, napakalinis pa. Alright, so yun mga Ka-Yammers, no? I was expecting na mapasukan or alam mo yun, may konting dumi sa loob, pero napakalinis. Selyadong selyado yung ating air filter box. Okay, so good job dun. So more river crossing para sa ating Adventure X 150i na Rusi, okay, na si Luck. Alright, so yun lang mga Ka-Yammers. I hope you like the video. So please don't forget to share and subscribe. Thank you mga Ka-Yammers and peace out.
Just like you ain't worth it. Time staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. Time staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on.